Hello mga langga, good afternoon. Kumusta kayong lahat? So, 8 na bukas mga langga. So, tapos na yung Ramadan. So, ayun, naka-uniform ako guys. Nakaabaya na ako, naka-ano na ako, nakatakip na ako sa ulo ko. Tapos, ayan, pagbaba ko dito sa kusina guys is gumagawa ng kape si Mudra Bell. So, tapos sabi niya sa akin, eh tinanong ko siya, sabi ko, bukas saan kami? Dahil 8 na nga bukas. Sabi niya is, bukas ng umaga, umaga kami aalis dito sa bahay, siguro mga 6 or 7, pupunta kami doon sa kapatid niya. So, tapos, paggabi is dito kami guys. Paggabi dito kami sa bahay niya. So, maraming bisita bukas dito. Ayun guys, bumili siya ng mesa. So, maraming mesang binili niya kanina. So, inano ko, binaba ko sa sasakyan niya guys. So, sabi niya sa akin, pagbaba ko, naka, ano na ako, nakaabaya na ako, naka-uniform na ako guys. Dahil dito guys, kapag dito sa bahay is naka-civilian lang talaga ako. Pero pag lumalabas kami is, naka-ano talaga ako guys. Naka-uniform talaga. Tapos sabi ng aking amo is, wag na daw ako sasama, maglinis na lang daw ako sa bahay. So mas gusto ko yun guys, dahil makapaglinis ako dito habang wala sila, habang wala yung dalawang alaga ko. So makapaglinis ako para bukas ng umaga is aalis kami. So mga 9 or 10 ng umaga, babalik lang kami ulit dito sa bahay. Pero ano na lang, maglilinis naman ako bukas pag galing kami doon sa kabilang bahay. Pero konti na lang, diba? Kasi maglilinis na tayo ngayon. So mas gusto ko pa yun guys, dito sa bahay kaysa sasama ako dahil may ginagawa ako dito sa bahay. Maraming trabaho guys dahil bukas is dito sila lahat ng mga kapatid niya, pamangkin niya, ganun. Kaya sobrang busy ko bukas guys. Tapos ako lang mag-isa. Yung walang ibang katulong guys. So kaya ayun guys, <laughs> umakyat ako dito ulit sa taas guys. So magpalit ako. Magpalit ulit tayo guys ng damit. So tanggalin na natin tong uniform na to guys. Ayan, tapos bababa na ako guys. Maglilinis ako. Lahat ng CR is lilinisin ko. Tapos buong bahay na guys. Tapos yung garahe namin. Ayan. So ito na guys, pababa na naman tayo. Dala ko na yung ano. Dala ko na yung vacuum dahil magba-vacuum ako guys. Dahil yung mga carpet dito. Tapos linisin ko yung carpet gamit tubig. Ayun ko ba. Ayan guys, sobrang dami kong trabaho ngayon guys. Ayan. Mag-vacuum tayo. Ito yung mesa na binili niya kagabi. Ayan, wait lang. Buksan ko yung ilaw. Ayan. Tapos ito guys is yung ano namin, parang halaman namin na plastic. So, inano ko guys, malinis na yan guys. Ayan. Tapos ito yung mesa na. Ayan guys. Ito yung mga lamesa. Yung binili niya. Ayan, marami yan guys. Ayun pa. Ayan. Tapos ayun pa. Ayan. Dahil ito yung sala namin na pinakamalaki guys. So dito sila bukas. Dito sila bukas guys. Ayan. Ayun. Ayan. Diyan sila. Tapos diyan sila kakain bukas. So maglilinis tayo. Tapos sabi ni Mudra Bells guys is ito. Ay, lilinisin ko to guys. Biro mo. Ayan. Lilinisin ko daw yan.
Ayan, itong carpet na to, guys. Ayan. Maglinis daw ako dito, guys. Tapos lagyan ko daw ng sabon. O, di ba? Ang dami kong trabaho ngayon. Tapos garahe pa. Patay tayo. <laughs> Pero okay lang yun, guys. Carry lang. Carry lang. Kaya natin yan. Last na, guys. Last na ngayon. Ayan. Bukas is wala na. Dahil 8 na bukas. So, yun na lang, guys. Magsisimula na ako, guys. Para pagdating dito yung amo ko is tapos na yung trabaho ko. Baka pagdating nila dito is hindi pa ako tapos. Baka sabihin niya ano lang ginagawa ko dito. Cellphone lang ako ng cellphone, ganun. O sige, ganun lang, guys. Bye-bye. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.